Ina.
Madali, go to dun. Madali, punta dun. Dito, dali. Say hi, dali. Hi! Hi!
Iurong, iurong mo yung ano.
Ay, yung mata mo, Ina! Akin na, dali. Akin na yun. Grace, akin na yung cup.
Kasi lamang maligo man ta.
Ah, dali. Ah, dali na. Papuntahin mo siya dito. Ay, Grace, hindi makaka... Grace, malalagyan na yung bunganga. Ano ba yan, Grace? Oh, alis ka dyan.
Wala ko picture.
Oh, sige, picture na. One. Ate, Ina. Ah, hawakan mo. Ina!
Kadiri! Kadiri ka!
Hello, mga gurong misyonaryo. Ito po yung moments or vacation ng mga bata sa Leyte. Ayan, si Steffi. Nasa beach kami that time. Ayan, first experience niya na maglalaro sa buhanginan. Ayan. Tuwang-tuwa siya kasama kanyang mga pinsan. Hello, Steffi! Ayan, ang aking panganay na anak, kanyang tito, James. Silang dalawa naglalaro sa buhanginan. Ayan. Napakasaya talaga kapag paminsan-minsan naman ay magre-relax tayo sa tabing dagat. Kagaya nito, walang stress, at saka talaga ang mga bata ay mag-i-enjoy din. Masarap ang hangin. Ayan. Kaya kung may mga chikiting tayo, hayaan natin sila mag-enjoy kasama ng kanilang mga pinsan sa buhanginan or anumang larong pambata. Dahil minsan lang maging bata. Let them enjoy. Ayan. Enjoy, Steffi. Ayan. Napakaganda ng ngiti. Ayan naman yung kanyang pinsan. Yung apo ng aking Tito Lito.
Hello, napaka-cute ng mga batang ito. At makikita mo din ang buhangin ay hindi siya dirty white. Si Chris Ann naman ito, anak ng aking pinsan. Halos magka-level lang sila ng edad. Ayan. Enjoy ang mga chikiting, ang mga kiddos. Go lang, wala gaanong mga bato-bato dito sa dalampasigan, kaya ang sarap gumawa ng mga castle, buhangin na castle. Yung mga bata ay nagpapaalang, ayan, naghuhukay, walang pakialam, basta't na-enjoy nila yung paglalaro. Go kids! Thank you for watching! Sana di kayo magsasawa manonood pa ulit ng aking mga videos. Malaking bagay po na sinuportahan niyo akong panoorin ang aking mga videos. God bless you more. Stay safe.